Sa araw-araw na pagmamaneho nitong si Sir Chip ng kanyang sasakyan papunta sa direksyon ng kanyang opisina, ay palagi din niyang nasisilayan itong masipag na dalaga na umaga pa lamang ay nagbabanat na ng buto sa pagbebenta ng kanyang panindang mga sampagita sa gitna ng kalsada. Palagi pa ngang napapangiti nitong dalaga itong si Sir Chip sa tuwing kanya itong kakausapin at aalukin ng kanyang panindang sampagita. May pagkajali at makulit kasing klase ng dalaga ito. Sa katagalan nga nilang pagkikita sa daan ay naging magkaibigan na ang dalawa at napag-alaman nga nitong si Sir Chip na Katrina pala ang pangalan ng dalagang iyon. Ginawa muna nitong si Sir Chip na wag munang bigyan ng trabaho itong si Katrina dahil sa gusto pa nitong obserbahan ang kanyang pagkatao. At nang kanyang ang makilatis ang pagkatao nitong si Katrina, ay doon na ito nag-offer ng trabaho sa kanya. Naiyak nga itong si Katrina nang marinig niya ang alok na trabaho nitong si Sir Chip. Dahil sakto sa sandaling yon na nananalangin itong si Katrina na sana ay makahanap siya ng disenteng trabaho na mapapasukan. Dahil sa merong sakit ang kanyang lola na nag-alaga sa kanya simula pa nang siya'y bata pa. Sa sandaling yon ay sobrang pasasalamat nitong si Katrina kay Sir Chip. Maraming maraming salamat po talaga, Sir Chip. Hulog ka po ng langit. Hindi ko po kayo bibiguin, sir. Gagalingan ko po sa trabaho. Thank you po ulit. Nagagalak na sambit ni Katrina. Nangyari ngang nagsimula na itong si Katrina sa kanyang trabaho. As usual, maraming nainggit dito kay Katrina dahil sa iniisip ng mga kasamahan niyang sipsip ito kay Sir Chip at baka siya pa ang maging mitya na mawalan sila ng kanilang trabaho. Ngunit hindi yun nakaapekto rito kay Katrina dahil sa ang layunin niya sa pagtatrabaho doon ay para masustentuhan niya ang pangangailangan ng kanyang lola at ang mga gamot na iinumin nito. Sa mga araw at buwan na lumipas ay nagtrabaho ng mabuti at nagsipag itong si Katrina kahit na wala siyang naging kaibigan sa trabaho nito at kahit pa minamaliit siya ng mga kasamahan nito doon. Ginagawa na lang nitong si Katrina na balik-balikan ang kanyang pinanggalingan kung saan ito nagsimula at kung saan siya nasanay ng mabuti. Doon ay umuupo itong si Katrina sa may upuan ng parke at pinagmamasdan ang palibot ng lugar na inaalala ang mga nakaraan nito doon mismo sa lugar na iyon. Habang nakaupo nga ito doon ay meron siyang nasilayang isang pulubing lalaki na muntik nang masagasaan ng isang kotse. Nagalit pa nga sa pulubing iyon itong driver ng kotse at tinangkapan niya itong pagbuhatan ng kamay. Kung di lang nang himasok itong si Katrina. Nang nagsalita na nga itong si Katrina ay bigla nang bumalik sa kotse nito yung driver at pinaharurot ang dinadrive nitong kotse. Naawa itong si Katrina sa pulubing lalaking iyon kung kaya't kanya itong nilapitan at inakay papunta sa isang upuan. At doon ay nagkwentuhan ng dalawa. Di na nga namalayan nitong si Katrina na mahaba na pala ang naging kwentuhan nila ng pulubing iyon dahil sa naaliw itong si Katrina sa mga kwento nito sa kanya.
Bago nga umalis itong si Katrina at iwan yung pulubing lalaking iyon, ay minabuti na lang nitong mag-take out ng makakain doon lang sa malapit na kainan at sinabayan sa pagkain ang lalaking pulubi. Sa mga sandaling yon ay nakaramdam ng katiwasayan itong si Katrina at nakaramdam ng saya. Marahil ay naaalala niya yung yumao niyang mga magulang. Bago nga umalis itong si Katrina ay napatulo pa ang luha nito habang lumalakad papalayo sa pulubing lalaking iyon. Nakawagayway ang kamay na may ngiti itong pulubi habang papalayo na sa kanya itong si Katrina. Matapos nga ng tagpong iyon ay bumalik na naman itong si Katrina sa kanyang normal na ginagawa. Ginawa pa nga nitong si Katrina na balikan yung lugar kung saan niya nakilala ang pulubing lalaki. Ngunit wala na itong nasilayang pulubing lalaki na pagalagala sa parke. Bahagyang nalungkot itong si Katrina nang di na nito nakita yung naging kaibigan nito. Inisip na lang at pinanalangin nitong si Katrina na nasa maayos na kalagayan yung pulubing lalaking iyon. Sa isang taong lumipas nga ay hindi nawala sa isipan nitong si Katrina yung pulubing lalaki at inasam niyang sana ay masilayan niya itong muli at sana sa sunod na pagkikita nila ay nasa maayos na itong sitwasyon. Hanggang isang araw, habang papasok sa kanyang trabaho itong si Katrina at naglalakad na ito sa loob ng building, papasok na sana ng kanyang opisina, ay meron siyang napansing isang disenteng lalaki na nakaupo sa may waiting area. Nalito sa puntong iyon itong si Katrina dahil parang familiar sa kanya yung muka ng lalaking iyon. Hindi nga lang niya maalala kung saan niya ito nakatagpo o nakilala. Sa puntong iyon ay hinayaan na lang muna ni Katrina ang kanyang mga iniisip at nagsimula na ito sa kanyang pagtatrabaho. Hanggang sa ginawa na nga silang mga empleyado na ipatawag nitong si Sir Chip dahil sa meron itong importanteng ibabalita sa kanilang lahat. Tahimik ang lahat sa puntong iyon habang nag-aantay dito kay Sir Chip na magsimula sa kanyang sasabihin sa kanila. Marahil ay nagtataka kayo kung bakit ko kayo pinatawag sa ganitong oras. Mabuti na rin to para malaman nyo na ang balak kong gawin sa kumpanya at kung anong pagbabago ang mga mangyayari sa hinaharap. Gusto kong ipakilala sa inyo si Gustav, ang nag-iisa kong anak na matagal nang nawalay sa akin dahil sa mga di magandang desisyon. Pero nagbalik na siya na may dedikasyon at puno ng aral para maging handa sa kanyang aakuing responsibilidad. Halika dito anak sa tabi ko para makita ka ng mga magiging empleyado mo. Gusto kong ipaabot sa inyo na itong anak kong si Gustav ang magiging susunod niyong CEO ng kumpanya. Naway tanggapin at mahalin niyo siya gaya ng pagmamahal niyo sa akin at sundin ang kanyang utos na makakabuti sa paglago ng kumpanya.
Yan lang ang gusto kong ipaabot sa inyo. Maraming salamat sa inyong nilaang oras. Doon na nalinawan itong si Katrina sa tunay na katauhan itong kanyang amo na si Gustav, na yung kanyang naging kaibigan na pulubing lalaki at itong si Gustav ay isang tao lamang. Nang mapansin nga nitong si Gustav na namumukha na siya nitong si Katrina, ay napatitig at napakindat at napangiti ito dito kay Katrina. Maluha-luha itong si Katrina sa puntong iyon dahil sa saya na muli nitong nasilayan ang kanyang kaibigan na ngayoy isa palang magiging CEO ng kanilang kumpanya. Nangyari ngang ginawang magkamustahan nitong si Gustav at Katrina at ginawa nilang mag-usap ng masinsinan. At doon ay labis na nagpasalamat itong si Gustav kay Katrina dahil siya ang naging susi para ma-realize nitong si Gustav ang kanyang pagkakamali. At na-realize din ito sa kanyang sarili na hindi pa huli ang lahat para magbago. Kung kaya't ginawa nitong si Gustav na makipag-ayos sa kanyang ama at bumalik sa kanyang kinagis ng buhay. Dahil nga dito kay Gustav ay naging maganda ang pagtatrabaho nitong si Katrina dahil sa ginawa niya itong kanyang sariling kanang kamay sa kanilang negosyo. At simula sa araw na iyon ay napalapit na itong si Katrina sa pamilya nitong si Gustav at itinuring na niya itong kanya lang nakababatang kapatid. Mga ka-explorers, ang ating kaunting tulong sa iba ay malaking bagay na iyon, kaya huwag tayong mapagod sa paggawa ng kabutihan.